Ayan, so kami maglalakbay papuntang uh, road trip kami, papunta kami Trece Martirez. Habang kami nasa biyahe, nakakita ko itong magandang ano na to, kabukiran. Talagang ang ganda talaga ng ano, kabukiran. Sariwa ang hangin, sari, talagang presko ang ma, habang dumadampi sa iyong muka, yung mga bango ta, mano na kabukiran, yung amoy ng simoy ng hangin. Ayan. And then, nakikita mo yung iba, nagapas na yung palay, ayun, nagpapatubig sila para maararo ito sa mga susunod na araw. Makikita mo. Tapos habang naglalakbay, makikita ka din naman na may mga tanim, may ibang klaseng gulay, may mga talong, ayan, pechay, ganyan, tapos ng kamote, sari-saring gulay makikita mo. Ang ganda lang talaga sa probinsya, no? Lalo pag ikaw ay naglalakbay o dumadaan sa mga kabukiran, sa mga kabukirin, ayan, kita mo yung magagandang uh, tanim, tapos yung maba, yung mga anaani na. Uh, yan. Habang tao naglalakbay, nakikita mo. Pero alam mo, mga puno, yan, green na green, alam nyo, nakakaano lang, nakaka, nakakalungkot lang. Alam mo, sa kabila ng buki, malawak na kabukiran na yan, puro subdivision na. Baka hindi magtatagal, hindi na rin natin makikita itong mga magagandang kabukiran, itong bukirin na to, itong magagandang bukid. Ta, sana ay hindi mangyari yon nasa likod niyan, kasi sa kalikod niyan ay matatanong, makikita mo kung saan kami nagmula, ay mga puro ano na, puro subdivision na, puro bahay na ang tumubo, hindi na halaman at puno. Eh, sana naman hindi mangyari yan. Oh. Kita mo yung green na green, oh, yung tumutubo, yan, may mga iba-iba yung mga, eh, merong may tanim, merong naani na, ayan. Kita mo talaga, no, sisipag lang ng mga taong uh, magbubukid na magtanim at makakaroon tayo, makakain ng mga gulay, mga palay, at sari-saring gulay, ayan. Kita nyo. Ito, uh, sinahanda lang yan. Kung susunod na araw, makikita man natin yan. Yan naman ay mga, may mga tanim, green na green. Tapos yung kabila naman, ang naani na. Ayan, para tuloy-tuloy ang ano, tuloy-tuloy ang production ng mga gulay na, na nakakarating sa ating mga hapagkainan. Sa kaya mga ito, yan, ito yung mga bagong palay yan, no? Mga palay yan, no? May ilang buwan na lang yan, aanihin na rin yan, mga palay na yan, green. Ilang linggo, ilang buwan, makikita natin kulay ginto na yan. Malapit na rin anihin, ayan. Pero sa ngayon, yan, mga ilang buwan siguro pa lang yan. Kita mo, maguluntian na green na green talaga, ang buong puro palay, ano. Kakasarap lang tignan sa mga mata, ayan. Ito naman, ah, mga naani na yan eh. Ayan. May mga kubo rin dyan sa mga tabi-tabi na yan. May mga, mga nagtatanim dyan sa bukid na yan. May mga bahay din sila dyan sa mga tabi-tabi na dadaanan natin. Kaya sarap lang talaga mamasyal sa mga malalapad na kabukiran.